Hello, shoutout kay Rikimaru Motovlog. Ito, meron tayong bagong video dito. Yung dating Lancer natin na pinagawa natin, no? So pinatune up natin kay Quirobin. So sa mga hindi nakakaalam, si Quirobin ang pinaka-master ng mga Lancer. So napakagaling nilang gumawa dyan. Pinapakinggan pa lang nila, alam na nila kung ano yung gagalawin nila sa inyong sasakyan. So dito, yan, binuksan na nila yung doon sa may pinakamakina. So dyan i-tune up na po nila yung ating makina po dyan, no? So yun, sa mga hindi pa po nakakaalam sa ano ni Master Quirobin, so meron po silang page, Quirobin. So Quirobin Lancer, yun, Lancer Club. So yung mga gustong pumunta, nasa ano na po sila ng Batangas, dyan sa may Tanauan po. So nag-home service din po sila yan. So mas maganda pa rin pumunta kayo dun sa kanilang mismong shop, doon po sa kanila. So para masikaso rin po kayo kaagad. So sa sobrang dami nagpapagawa, yan, talagang sasadyain nyo po talaga siya sa sobrang galing niya yan. So makikita nyo, dinadaan-daan na pong i-tune up yung ating Lancer. So ayan. So dahan-dahan niya po, no? Dinadahan-dahan niya lang. So ito po, talagang medyo kailangan ng tiyaga. Tapos siyempre yung doon sa ginagawa mo dapat talagang nakatutok ka. So, hindi lang po, panoorin lang po natin ang ginagawa po nila. So, ayan. Sinukat-sukat na po. Mamaya pag namekos-mekos na niya, so ang ganda na po ng sasakyan. So yun, mga instant Rikimaru natin dyan. Sa mga hindi pa rin po pala nakakasubscribe sa atin, so subscribe my YouTube channel, Rikimaru Motovlog din, saka yung ating FB page, Rikimaru Motovlog din po. Tapos yung hydro dipping natin po, sa mga gusto magpa-hydro dip, PM lang po kayo sa ating page na Rikimaru Hydro Dip and Paint Job. So yun po. So yan. So kita nyo naman po kung paano nila i-handle yung sasakyan po, no? So hindi nila minamadali. Talagang binubusisi po talaga nila, sukat na sukat. So para wala pong magiging problema. Di po kayo manghinayang sa ipapagawa nyo dahil hindi rin po ganun kamahal maningil sila Master Quirobin, no? So sa mga hindi po nakakaalam dyan, yan, napakagaling po nila. So talagang master nila talaga ang mga Lancer. Yan.
So goods na goods talaga ang kanilang paggagawa. Yan po, nakikita niyo naman po. So syempre, hindi lang po yan ang ating pinagawa, pinaanuhan din po natin yung ating sa, ayan, sa ating ano, bandang gulong. So doon sa may <clears throat> ano ng ating sa may pump belt. So doon sa may ano po ng ano natin, aircon compressor po, no. So ayan. So yun na, natapos na po nila, binabalik na po nila uli yung ating takip, no. So lalagyan na po uli nila ng langis yan. So yun, hintayin po natin, no. So napakagaling po niya, napakaganda na po at maganda nang humatak yan. Na mekos-mekos na po namin yan mga insan. So mamaya goods na goods na po yan. So ulitin ko po, sa mga di pa po nakakaalam, si Master Quirobin po ay meron pong page na Quirobin Lancer Club, yan po. So ayan din po sa ilalim talaga po, nililinisan po talaga nila yan. Ayan. Para po talagang walang maging problema po, no? So kailangan po talaga nila yan ayusin. So linis po talaga lahat, wala na po leak yan. Talagang solid na po yan mga Karikamaru. So ayan pa po yung mga ibang ginagawa nila. Kaya sabi ko sa inyo, kailangan mas magandang sadya kayo, mag-ano po kayo ng sa FB page para mano po kayo doon, no? Magawa po kayo. So para kayo po yung pagdating nyo, kayo yung nandun na ilalatag. So pag nag-walk-in kayo, medyo mahirapan kayo maasikaso nila. Kasi meron nga po silang mga ginagawa po na ibang mga sasakyan din na Lancer. So ayan po. So all goods na tayo po dyan. Yan na. Tumatakbo na po yung ating sasakyan, no? Nagana na. So nawala po yung mga leak. Mga leak niya nawala po. Ayan, titingnan natin dyan. Yung mga langis niya sa gilid-gilid, wala na rin po, malinis na yan. So ang ganda na po ng takbo niya. Maganda na yung tunog ng makina niya. So hanggang dito lang mga Karikimaro, no? So salamat sa inyong suporta and God bless us all.